Mga kapobre, dito na kami ngayon sa Pure Gold, no? Salon. Yan, yan. Papunta doon yung boss ko. Papunta yung alaga namin. Ayan, sobrang init dyan. Dito lang ako kasi para mabantayan ko yung sasakyan. Magandang hapon mga kapobre, no? Nandito ako ngayon sa Along Aguirre lang to mga kapobre, no? Sa loob ng B F lang. Kasi nagpapacheck up yung ano, yung nagpapalo up sa ano, sa derma, yung anak ng boss ko. Yan, ang oras natin mga kapobre, uh, one thirty P M ng hapon, no? October seven. Yan mga kapobre, um, bahagyang uminit, no? Sobrang init. Buti may upuan dito. Kanino kaya to? Diyan siguro sa water ano station. Yan dala ko mga kapobre, no? Dahil sobrang init. Babad pa naman sa init yan. Sobrang init yan eh. Saglit lang naman kung nandyan na yung doktor kasi follow up lang naman mga kapobre, no? Follow up lang eh. Pagkatapos, ewan ko lang kung saan ang lakad. Baka pumunta ng dentist o saan. Ewan ko lang. Yan mga kapobre. Um, hintay-hintay lang ako dito mga kapobre. Mga kapobre, dyan yung ano eh, yung Aguilar na yan. Makita ba? Yan, yung triangle na yan, oh. Yan, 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 yan. Sobrang liit na. Aguilar. Ang ano talaga dyan kung magpapadeliver itong Baliwag Station. Yun ang landmark, kumbaga. Yan. Diyan kay T V. Yan, yan. Pwede ka kakanta dyan sa taas eh. Yan, yan, mga yan. K T V bar yan eh. Ano, Baliwag Restaurant. Ah. Yan, kahit na ganito, super marami yung tao lumalabas kasi nga ngayon lang gumanda yung panahon eh. Yan. Yan, mga kapobre, no, uh, nandito ako sa malilim na puno para ano, tawag dito kasi sobrang init doon, no. Yan. Malaki itong puno, no? Ito, mangga at saka may ano, yung tawag yan, no? Nara. Kaya sobrang lamig. Yan, oh.
Kasi matagal-tagal pa yun sila mga kapobre, no? Baka marami pang customer. Ayan. Baka marami pang customer. At ito kahit papaano malamig. Ah. Magandang tanghali mga kapobre. Um, nandito ako ngayon sa Robinson, no? Yan, pinamili pa yung mga at nasa loob sila ng ano, Daisy Japan na. Yan. Wala na yung ano dito mga kapobre, oh. Yung tin nagtitinda dito ng mga ano. Yan, nandito ako ngayon sa taas ng ano, second floor ng Robinson. Yan, ano. Mainit mga kapobre. Yan, dito muna tayo eh. Wala, hindi ako doon sa loob. Hindi ako pumasok mga kapobre. Yan, oh. Eh, hinihintay ko sila matapos. Yan mga kapobre, um, pumunta kami ng Robinson mga kapobre kasi nag, ano kami, tawag dito, nag-grocery, no? Tuwing Sabado yan. Yan. Yan, ito yung sa Japan. Saka may binili sa Japan yung ano, anak, uh, pamangkin ng boss ko. Yan. Yan, oh. Ah, mainit. Yan. Habang naghihintay, siyempre, yan, kwentuhan muna tayo na. Congratulations sa Gilas. Ay, no, no, no. Gold medalist tayo mga Pilipino. Paano, ayos lang, di ba? Dito, no? Walang ano yun, yung si Jordan lang yung ano, nadagdag. Yung iba hindi nakapaglaro sa ano yun. Kagaya sa mga nila Abandos, wala. Yan, Dwight Ramos, wala sila doon. Pero nanalo pa rin tayo. Hmm. Maganda yung ano, rotation natin. Hmm. At saka, swerte talaga tayo, di ba? Hindi lang naman yun kay, dahil kay coach, ano, ah, uh, daming nagko-comment na salamat daw kay Coach Reyes kasi nga ito siya, nag-back out kasi kung hindi daw, hindi tayo mananalo. Hindi naman ganun yun. Diba?
Yan mga kapobre. Yan, parang palabas na sila mga kapobre, no? Eh, punta na tayo doon, baka maiwanan tayo. Ah, kapobre. Magandang gabi mga kapobre, no? Uh, oras natin nasa seven P M ng ano ng gabi. Uh, dito ako ngayon sa ah, garahe mga kapobre, no? Hinihintay ko yung bus bus namin kasi ano, uh, nanonood sila ng concert kasama yung mga anak nila, yung buong pamilya sila. Kaya dito ako ngayon sa garahe. Yan mga kapobre, no. Um, tsaka ano mga kapobre, um, umulan, no. Kanina sobrang init eh, ngayon parang uh, umulan. Hapon kanina umulan na. Medyo mahina-hina lang naman. Yan mga kapobre, oh. Dito ako sa may hagdanan eh. Yan. Gate na yan siya, no? Yan mga kapobre, hintay-hintay lang ako mga kapobre, no.